Hello mga kaputo! Ayan, nagbabalik si Mama Mits for today para sa ating lulutuing bunga ng malunggay with chicken and of course, magpiprito tayo ng isda. At para sa ating mga ingredients, eto na. So, gagamit tayo, ito na yung malunggay na bunga. Ayan, sibuyas, bawang, at ang dahon ng malunggay of course. Ang ating chicken, ayan, kamatis, patis, mantika, at ang ating fresh fish, ayan. Para sa ating ulam for today. Ayan. Ayan, maglalagay tayo ng ating mantika. Mainit na ang ating lutuan. Ating pipritong isda. Ayan. Mainit na ang ating mantika. Ilagay na natin ating bawang. Ayan. Sibuyas. Ang ating chicken breast. Ayan, takpan muna natin siya hanggang sa maluto ang ating chicken breast. Follow natin yung tomato. Maglagay na tayo ng isda. So yan, kumulo na ang ating chicken. Ayan. Ilagay na natin ngayon ang ating tomato. Ayan.
Ayan, takpan natin siya ulit hanggang maluto ang ating tomato. Ayan. Ayan, ilagay na natin ang ating bunga ng malunggay. Ayan, so napakadami ng ating bunga ng malunggay. Ayan. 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 <clears throat> Takpan muna natin. Ayan, hanggang sa manuot ang lasa. Ngayon, baliktarin na natin ang ating isda. Luto na siya. Maging crunchy sila. Ayan. Tignan natin, takpan natin ulit. Ayan. Ayan, lagyan natin ng sabaw. Ayan. Hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang lumambot ang ating bunga ng malunggay.
Ayan, pakuluin lang natin siya. Takpan ulit, balikan natin later. At luto na ang ating isda. Ayan, luto na siya. Super naging crunchy siya. Ayan. Ayan, ilagay na natin ang ating second batch na isda. Takpan. Ayan, para hindi tumalsik mantika. Ayan, lagyan na natin na pampalasa. Ayan. Kumukulo na ang ating malunggay. Lagyan natin ng pampalasa. Ayan. Ang ating salt. Ayan. Then, mix natin. Ayan, para ma ilalim yung mga hindi pa malambot. Hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot ang ating bunga ng malunggay. So, ayan. Ayan na natin at for sure, napakasarap nito. Napakasarap ng ating bunga ng malunggay. Takpan natin siya. Kaya balik rin na natin ang ating last batch of fish.
Ayan, sakto na yung pagkakaprito. Medyo umiikot ang ating kawali. Dahil gusto gusto niyang umikot. Charot! Ayun. So, yan. Takpan natin ulit within 5 seconds luto ng ating fish. Ayan, nilagay na natin ang ating dahon ng malunggay. Ayan, para maging colorful ang ating bunga ng malunggay. Ayan, para at least masustansya. Ayan. Ayan. Yung pinagpaguran namin kahapon, pumunta kami doon sa aming farm, kumuha kami ng bunga ng malunggay, and at the same time, dahon ng malunggay. So, i-mix na natin siya. Ayan, kuwang-kuwang luto ng ating bunga ng malunggay. Napaka-yummy. Ayan, hayaan lang natin siya kumulo pa rin para malambot yung laman ng bunga ng malunggay. Para madali siyang kainin. Ayan, ang ating isda is luto na rin. Patayin na natin ating lutuan. Ayan. Medyo hindi natin gawin crunchy to. Baka yung iba ayaw nila ng crunchy. Ayan. Ayan, luto ng ating isda. Patayin na rin natin ating paluto na siya actually. Ayan. Ayan, luto ng ating ulam. Ayan na siya. Ating bunga ng malunggay. So, yan na ang ating ulam for today's video. Diba? Napakaganda, napakasarap. Amoy pa lang. Love it. So, yan mga kaputo at luto na ang ating ulam. Pinatay na natin ating lutuan. Ayan, at for sure, maraming makakain ang aking mga kasama. At yan, kainan na. Yan, maraming salamat. I hope may natutunan ka sa aking pagluluto for today's video. Ayan, maraming salamat. And this is Mama Mits. Ingat po ang bawat isa sa atin. Bye-bye!